Uy, maayong adlaw niyo diha mga kapiti. So diha ta karon sa may Colon, dahil katong sikat kay nga piyayahan diri sa may Colon. Dapit ni sa C U C, tapad ni mismo sa may Julie's Bake Shop. So dara makita na to ato ipakita niyo mga kapiti ah, diha. So pirmi gini nako malabyan diri mga kapiti. Nya daghan na nakaingon nga lami sa kuno diha piyaya nya nakanindot na yang mga piyaya diha mga kapiti kay ana niya mismo lutuon. So katong mga ganahan diha, katong mga ganahan mo kaog piyaya lover dara oh. Lami kay nawong, init pa gyud kana siya ubi flavor na ato nakita ros video mga kapiti. Na naa sa classic flavor diha nga luto na sad. So karon atong gihuwat ang kining ubi kay atong suwayan kay ubi lover sad ta. Kapiti na to, ganahan sila siya mga ubi-ubi style ba dara oh. So daghan mamalit diri mga kapiti. Daghang mga estudyante, naa say mga di estudyante, naa say mga magmotor kay gianan naman kayo dapit kay karsada mismo. Wala lang nanindag piyaya diha kanara si ate diha dapita. So sikat-sikat gini ang piyaya nun kay sa tinuod lang mga kapiti. Nindot sad og ganahan kay ko nga kanang giluto gyud kay init ba. Sakto nga naparisa nimo og Sprite o cookie o dara. Tilawan na nato. So kay ingon ta murag init yun ay mga kapiti kay murag panayhop gyud atong aktor diha. So daghan kay salamat ug lami kay piyaya sa katuloy mo palit mga kapiti. Mao diri tataman babu.